Good day sa inyo. Topic natin, otitis media o luga. Mas madalas ang luga sa mga bata kaysa sa matatanda. Ano ang dahilan nito? Sipon, sinusitis, allergy at infeksyon dulot ng bakterya o virus. Ah, paano ito nagnangyayari? Dahil ang sipon na mula sa ilong ay pupunta doon sa ating taenga. Mag-iipon dyan ang sipon o fluids at mababarahan ang inyong eustachian tube. Ito ang normal na ear drum. Yan, hindi pa siya nakalobo. At kapag dumami na ang sipon o fluids, lolobo na siya. At kapag sobrang infeksyon, mabubutas at lalabas na yung sipon o fluid. Effusion ang tawag dyan. Sintomas, paglalagnat, pagsakit ng tenga, pagkabingi, at pagkabutas ng ear drum. Ang tip nga natin, kumonsulta sa pediatrician or ear, nose, and throat doctor. Magre-rekomenda ng antibiotic katulad ng amoxicillin na iinumin um, seven to ten days. Maaaring syrup kung bata, kapsula kung matanda. Ang payo pa natin, uh, huwag hihiga ng flat sa kama. Mas gusto yung nakaupo o itaas ang unan. Ito ay para mag-drain yung luga o umagos mula sa taenga. Uminom tayo ng maraming tubig at sopas para lumabnaw ang sipon, lumunok ng madalas o kaya mag-chewing gum dahil nakakatulong ito sa paglabas ng luga. Salamat po.